Doon kami kanina sa payaw natin, walang pahuli guys. Sobrang matumal ang pahuli guys. At dito tayo sa bahura guys, bahura ng Busali. Hello guys, magandang umaga guys. Palaot na naman tayo guys. Kahit matumal guys ang pahuli sa isda guys, palaot pa rin. Kasi ito lang guys ang hanap buhay natin guys. Araw-araw tayo guys palaot guys kahit walang pahuli. Guys, mainit na masyado ang araw guys oh. Umagang umaga pa lang. Masyado nang mainit guys ang araw. Palaot pa rin guys kahit no, mahina ang pahuli sa isda. Sige guys, mamaya na lang ulit ako mag-video guys. Mamaya na lang ulit pag nandun na naman tayo sa pistuhanan natin guys. At dito lang muna guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon guys. Dito tayo ngayon guys sa may lugar ng Barangay Busali guys. Ay, doon kami kanina sa payaw natin, walang pahuli guys. Sobrang matumal ang pahuli guys. At dito tayo sa bahura guys, bahura ng Busali. Tumal masyado guys doon sa payaw natin. Dito na lang kami sa may bandang Busali guys.
Sa bahura kami nangnagat, guys. Ito guys, kahit minsan lang na huli guys, ipon man gihapon guys. Mga mayroong salay-salay din dito. <clears throat> Ito guys, Barangay Busali guys. Ito. Dito kami sa malapit sa ano, sa baryo, barangay. May bahura. Dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video pag andun na tayo sa bahay. At maraming salamat guys sa pagpanood palagi guys. Guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.
2 hours later.
So guys, magandang hapon guys. Ito na naman guys ang aming huli ngayong araw guys. Ito lahat guys. 10 pinggan guys. Kaya lang guys, mga maliliit guys. Mga halo-halo lang na mga isda guys. Isda sa bahura. Ito guys. Halo-halo lang guys. Isda sa bahura yan guys.
Pumunta kami kanina guys sa payaw natin guys. Masyadong matumal guys. Kaya lipat kami ng pwesto. Doon kami sa may bandang Busali. Doon kami sa may Bahura. At ito ang nahuli namin guys. Naka 10 pinggan pa rin kahit matumal guys. At sige guys, dito lang muna guys. Maraming salamat sa pagpanood at sa araw-araw na pagsubaybay guys. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Sana hindi kayo magsawa guys. Bukas na naman ulit guys. Bye bye at ingat kayo palagi guys.